Naisip mo na rin ba kung ano ang mga pwedeng hilingin sa anghel na nagbibigay ng himala?
May ngiti sa kanilang labi. Sa ilalim ng langit na bughaw, tumatakbo. Sa ilalim ng araw na maamo, nagbibiruan sa halakhak na walang hanggan. Naglalaro't nagniningning. Gumagawa ng mga alaalang di malilimutan. Isa kaming pamilyang nagmamahalan.
Sa sikat ng araw ay namulat ang kanyang mata, pasanin ang inukit niyang daan na sa bawat hakbang ay isang panata, upang tupdin ang bawat pangarap naming apat, na kahit may panganib ay lalakarin niya ng may tapang.
Tagu-taguan, maliwanag ang buwan. Pagbilang ko ng tatlo, tumakbo na kayo. Nakapaligid sa atin ang di ko kilalang mga multo. Pitong boses ang hinikahos at nagwala. Sa anim na kurap, mga minutong pag-aabala sa buhay nating lima.
Raichi.
Pasensya na, trabaho lang.
Dapat kasi kapag sa trabaho nananahimik ka lang.
Ngunit lingid sa sulyap kong apat na lang ang natitira. Tatlo silang humalik at yumakap sa lupa, dalawang lumulan at punit na isa. Di ko maibaon sa limot ang pasakit sa ating lima, sa iyong papel na niyurakat at sa papel mo ngayon wala na.
Lihim na luha, puso'y sugatan. Mabigat, ngunit di siya sumuko. Pagod at lungkot ay tinago. Ang kanyang pagtangi ay di matatawaran. Pumanaw man at puso'y nalumbay, alaala'y natira. Dahil ang pag-ibig na wagas ay di kailanman mawawala.
Kung pagbibigyan marahil ng langit ang isang hiling, marahil sasabihin ko'y payapang buhay, kung saan hindi sila magkakayod sa piling ng katotohanang kaluluwa ang nilulustay.